Hello mga ka-idol, good morning. So magbabalot na tayo ng ating baunin sa trabaho. Ito yung sinaing natin at saka yung ulam natin na ginisang ano, ginisang sardinas sa kanton. Saka ito may natira kagabing gulay. Kukunin natin yung tutong. Mayroong tutong. Mukhang wala naman tutong. Maano, malambot yung ilalim. Wala naman tutong. Ayan, magbabaon tayo ng kanin. Oh, madami naman yan. Ayan. Ito, isang plastic. Dalawang plastic. Dalawang plastic yung baonin natin kanin. Parang konti. Dagdagan natin konti para hindi tayo bitin. Kalahating kaldero yung ating kinain. Natin yan. Gawin natin isang talian. Ilalagay naman natin siya sa plastic. Ito yung ating kanton, oh. Ulam natin to. Bagong luto mga ka-idol. Ginisang sardinas sa may kanton. Natuyuan na ng sabaw.
Okay na itong ating baon. Okay na ang ating baon. Balot na natin siya sa isang plastic. Lagay natin dito. Oh! Ayan, papasok na tayo mga idol.